Hello, what's up and Merry Christmas to all of us and all of you. So, panibagong video. So, Merry Christmas nga pala sa lahat, no? So, yung hindi pa nagbibigay ng pamasko dyan, so magbigay na kayo. So, ilalagay ko yung GCash sa comment section. At para mabigyan ko kayo ng pa-free sticker. So, yun mga idol. So, shout out nga pala sa ating client na si Idol Jea. So, yung design nga pala niya is cover up tattoo. So, syempre, respect na rin sa old artist nito. So, shout out sa iyo, idol. So, yun. So, yung pinili niyang design dyan mga idol is ano, yung spider na parang gagamba. Yung gagamba na parang ano, yung sa Bisaya pa, ano yun eh, yung kaka. So, yun. So, yung ginamit nating ano pala dyan, mga idol, no? Needles is dalawang klase lang mga idol. Yung 3RL at saka yung shading natin yung 13 cm. So, yung syempre yung voltahe natin dyan mga idol is mahina, mahina lang. Kasi yung bandang kilid mga idol is sobrang medyo mahirap papasukin ng tinta. Kaya medyo dahan-dahan lang yung paghagod at mahina rin yung voltahe para mapasok talaga yung ano, yung para pumasok talaga yung ano, yung ink, no. So diyan napaka-relax lang pala ni Idol Gia. So napakatindi ni Idol, talagang nakakasakit, nakaka ano talaga diyan, basta yun na yun. At syempre yung nagbabalak nga pala magpatato, no. So magpatato na kayo habang nasa promo edition pa tayo mga idol, kasi kapag pagtungtong ng 2024, so hindi na ako magbibigay ng promo niyan mga idol. So kaya mag-comment na kayo at syempre mag message at para mabigyan ko kayo ng 103% discount. So dyan mga idol, nag-highlights na tayo at syempre after 3 hours of session, so yan yung ating final result. So yan yung ating naging cover up tattoo. So napakalupit ni Idol Jea. So you know, talagang buhay na buhay yung gagamba, oh. Parang gusto niyang pumasok sa ano, parang gusto niyang pumasok sa mundo ng walang hanggan. <laughs> So yun, syempre, yan yung ating final design. At again, Merry Christmas and advance Happy New Year sa inyo lahat mga idols. At yung gustong humingi ng pamasko, comment nyo GCash.